Paglulunsad ng Paleng-Q R Plus ng B S P umaarangkada sa Nueva Ecija. Umaarangkada na sa Nueva Ecija ang paglulunsad ng Palengke Q R Plus na programang isinusulong ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Department of the Interior and Local Government na bahagi ng inisyatibo ng B S P upang hikayatin ang paggamit ng di-, digital payments sa mga pampublikong pamilihan, tricycle at iba pang maliliit na negosyo. Ito ang inihayag ni Attorney Olivia Cornejo-Mallari, Area Director ng B S P Cabanatuan Branch, sa isinagawang Media Information Session for Central Luzon Media kamakailan. Ayon kay Attorney Mallari, sa patuloy nilang pagsasagawa ng mga public information campaigns sa buong bansa ay inaasahan nilang mas dadami pa ang gagamit ng mga Paleng-Q R Plus lalo na sa lalawigan.
Ang ginagawa po ng B S P ay ang patuloy na pag-educate through public information campaigns and persuasion and discussions and meetings with them, lalo sa mga engagements sa Paleng-Q R P H Plus, na at this point, ang kuhanin nilang accounts ay yung merchant accounts para po naman sa um, um, benefit ng ating mga financial consumers. Um, palagay ko, habang tumatagal, habang dumadami ang nalalaunch na Paleng-Q R nationwide, ay madadagdagan itong mga gumagamit ng merchant accounts. Tinutulungan tayo dito po ng ating mga financial service providers. Um, segue lang po. Ah, para lang po sa kaalaman ng ating mga kaibigan sa media dito sa Nueva Ecija, sobrang uma- umaarangkada po ang launching ng Paleng-Q R sa Nueva Ecija. Isa na lang po, by September twenty, pag nag-launch ng Paleng-Q R ang Gapan, one hundred percent na po ang thirty-two L G Us ng Nueva Ecija.
Ang programang ito ay kaakibat ng layunin ng B S P na gawing mas malawak ang paggamit ng cashless transactions bilang bahagi ng kanilang Digital Payments Transformation Roadmap. Sa ilalim ng roadmap na ito, target ng B S P na gawing digital ang fifty porsyento ng mga transaksyon sa bansa at mas palawakin ang financial inclusion ng mga Pilipino. Sa pamamagitan ng Paleng-Q R Plus, hinihikayat ang paggamit ng Q R P H, isang standard na Q R code system na sinusuportahan ng B S P kung saan maaari nang tumanggap ng bayad ang mga tindero at driver gamit ang mga Q R code mula sa mga e-wallet. Pinadadali nito ang pag-access sa digital payments para sa mga maliliit na negosyo upang gawing mas madali, mabilis at ligtas ang mga transaksyon sa pamamagitan ng paggamit ng mga digital platform.
Yan po ang programa na inadopt ng Bangko Sentral at D I L G para i-promote ang digital payments. Yun po precisely ay isang programa na sinimulan sa baba. Kaya po palengke ang unang, ang unang prioritize. Kaya po sa pangalan pa lang Paleng-Q R. Pero kaya siya may plus, Paleng-Q R P H plus, kasama yung mga toda, kasama yung ibang mga, ah, pampublikong transportasyon, yung, yung mga jeep, kasama yung mga sari-sari store, kasama yung mga ibang small business and commercial establishments.
Samantala, kabilang din sa tinalakay sa naturang information session ng B S P ang kanilang mandato, Monetary Policy Framework, Overview ng Financial System sa bansa, ang Financial Consumer Protection Act at Financial Consumer Protection Regulations na ipinatutupad sa lahat ng B S P supervised institutions.